Ibabahagi ko lang sa inyo itong aking nakita dito sa may airport ng Doha, Qatar. At ito ay dumating kami ngayon dito sa airport at ito ay connecting flight lamang papunta doon sa aking patutunguhan sa Puerto Rico. At ito, nakalimutan ko ang mag-video dito sa may kanilang teddy bear. Pero marami pang makikita dito. Kaya sana ay magustuhan nyo itong aking video. So mag-uumpisa tayo dito sa kanilang train. Dito pala ay mayroong train na kapag pumunta ka sa kabilang gate, kailangan mong sumakay dito kasi
Ang galing mo.
Mahaba nito ah.
medyo malayo.
Kahit saan ka pala sumakay sa kabilaan, no?
Oo.
Akala ko kasi
Yan, dito ako ngayon nakapwesto sa may uluhan mismo ng train. At itong nasa harap natin ay ano, release.
Please hold onto the handrail at all times safe.
Ang laki nga naman ng airport na to kasi kanyo naman mayroon pang train ano.
أسرع الخلف في كل الأحوال لضمان سلامتك. Train is arriving at North Point Station.
Ang galing.
القطار سيصل المحطة الشمالية.
Ayan, malapit na tayo.
Oh, dito na. Ito.
Ah, grabe, ang ganda.
Ayan, paglabas ng paglabas ng train, ayan, bubungad yung mga magandang tanawin.
Ganda naman ng lugar nito.
Linis pati ng kanilang airport. Yan, ito. At ito yung sinasabi ko na gubat dito sa airport. Sadyang nakakakaiba nga naman ano, airport, pero merong gubat. Ayan, may ginawa pa silang parang falls. Ayan o. Bababa tayo dun sa parang ground floor na yata ito. Yung sa baba na yan. Iikot ko kayo ng konti.
So yun lang po, at sana ay nagustuhan nyo itong video binahagi ko sa inyo dito sa may airport ng Doha sa Qatar. At maraming salamat.
Lost.